Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang mga naibalitang trade na gagawin ng Dallas Mavericks ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang kalalabas pala na 5-team trade na posibleng mangyari sa mga susunod na araw sa NBA. Bago pa man nga po sumapit ang inabangang trade deadline sa February 9, ay mas dumadami na nga po ang mga nagsilabasan trade rumors ngayon sa loob ng NBA, lalo na sa social media. Katulad na lamang ng balitang posibleng pagkakawatak ng tandem ni Kyrie Irving at Luka Doncic sa Dallas Mavericks. Ayon nga dito mga katrops, mas dumarami na nga po ang ebidensya na hindi nagkakasundo ang dalawang ito sa kanilang mga ginagawang play sa kanilang mga laro na siyang nagre-resulta sa kanilang mga pagkatalo. Kaya dahil nga po dyan ay umingay na naman nga po ang posibleng pag-trade nila kay Kyrie Irving. Bukod rin nga po dyan ay plano rin naman nga po ng Mavericks na kumuha ng at least isang center, kagaya na lamang ni Robert Williams III na kabilang sa mga big man available sa trade market ngayong season. Bukod rin nga po dyan ay plano rin naman nga po ng Dallas na kunin si Kyle Kuzma mula sa Washington Wizards, since gustong gusto rin naman nga po talaga ng kanilang team na palakasin pang lalo ang kanilang lineup para sa kanilang gagawing huling push sa regular season upang makakuha nga po sila ng siguradong pwesto pagdating ng playoffs ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa kalalabas pala na 5-team trade na posibleng mangyari sa mga susunod na araw sa NBA. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, asahan na nga po ninyo na magsusunod-sunod na nga po ang pagsilabasan ng mga trade sa mga susunod na mga oras since nalalapit na nga po ang trade deadline. Kaya di na nga po nakapagtataka kung nagmamadali na nga po ngayon ang lahat ng mga teams na gumawa ng move o trade para mapalakas pa nila ang kanilang lineup. At kasabay nga po niyan ay may inilabas na rin naman nga po isang trade proposal ng isang NBA analyst na posibleng mangyari sa mga susunod na araw. At iyan nga po ay ang kalalabas pa lang na 5-team trade proposal kung saan kasama nga po dito ang mga koponan ng Los Angeles Lakers, Golden State Warriors, Chicago Bulls, Indiana Pacers at Detroit Pistons. Bali dito nga po ay makukuha ng Chicago Bulls sina Chris Paul, Andrew Wiggins, Austin Reaves at isang 2026 first round pick. Matatanggap pa rin naman nga po dito ng Pacers sina Jonathan Kuminga at Cory Joseph. Masusungkit rin naman nga po dito ng Pistons sina Rui Hachimura, Gabe Vincent at 2029 lottery protected first round pick. Makakakuha rin naman nga po dito ang Golden State Warriors ng mga players katulad nila Nikola Vucevic, DeMar DeRozan at isang 2025 first round pick. Habang ang Los Angeles Lakers naman nga po ay makakuha ang matagal na nga po nilang mga target na sina Buddy Hield at Bojan Bogdanovic. Sa ganyang paraan nga na po ay mapapalakas na ng mga nabanggit kong koponan ang kanilang lineup. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa nasabing trade na ito? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin iyan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.